Ayan guys. Lalakad. <laughs> Puro huni ng ibon maririnig namin. Diyos ko po. Itong kasama ko na lakwatsera. Ayan. Yan siya nauna. Puro ano, kakawayanan itong dinaanan namin. Diyos ko, tingnan mo naman yung area na yan. Oh. Kagubatan. Dumadaan kami sa kagubatan. Ayan. Huni ng ibon lang maririnig namin. Please ano. Tapos yung ano ng ilog. Tunog ng lagaslas ng ilog. Tapang nitong isang naglalakad oh. Wala siyang kasama. Ay. Ang linaw ng yan yung ano oh, butas. Ang linaw ng tubig.
Malinaw?
Oo, yan dyan. Ikaw, nauuhaw ka, baka pwede mong inumin yan.
Ba't kumuha ka na dun sa kanina eh?
Hmm? Eh, madumi yun.
Ganun din yun. Kaya pinanggalingan yan.
At least yan, oh. Ihi ng mga ano, elepante.
Hindi ka na lang pala maliligaw. Wala nang elepante dito.
Sa bundok lang yung elepante. Tingnan mo, ang ganda ng <laughs> ano ng kahoy, oh. <laughs> Halaka.
O, akyatin mo na.
Ikaw, Chita. Sige. <laughs> Anong klaseng kahoy kaya to?
Si Papa, gaganunin niya yun. Pakpakin niya.
Ayan.
Tapos alam na niya kung ano yan.
Oh. Totoong ano yan. Yan, pwede na akong magduyan dyan. Oh, tingnan mo, oh. <laughs> Yan, oh. Yung,
Uy, uy, matanggal mo yan.
hindi yan matatanggal. Tapos ito, oh. Ugat, nakabalandra sa daan. Buti na lang, wala pa akong nakitang snake. Siguradong mayroon to dito kasi, ano siya, malamig. Malamig yung lugar, kaya siguradong maraming snake to dito. Ano. Ang sarap kunin ng mga ugat ba? I-preserve. Ayan.
Yan, may tumahol. Oh, hirap akyatin ito.
Ayan.
Tapos yan yung daan.
Oh, may isa pang duyan.
Ayan, magduyan ka dyan. Picturean mo ako dyan, Hana.
Okay. May kasama kang wolf sa likod mo.
Ano yan? <laughs> Sawa yan?
Saan? Yan.
Parang kakaibang ugat, oh.
Ang galing mo.
Baka ahas yan, Hana.
Hawakan ko. Ay, hindi. Ang galing naman.
Hala ka.
Lumaluwag.
Bahala ka dyan. O dito, picturean mo ako dito sa duyan. Parang duyan, guys, oh. Pwede bang, oh, picturean mo ako dito.
Ano sa to?
Tapos para siyang duyan sa daan.
Galing siya dyan din, no.
Pahingahan. Huh.
Tama na sa takmang daan tayo. Ayan ang guide, oh.
Mm-hmm. Ano ba ibig sabihin yan?
Wala lang. Nilagay nilang guide lang yan. Grabe sa mga guide.
Dito kami sa loob ng kagubatan. Kagubatan ng Chiangmai, Thailand. Hmm. Sa gubat.
At some yung ah, may temple na ganyan. Sana talaga tama ako.
Marami kaming na-encounter dito na kakaiba. Oh, ano to? Punso. Tabi-tabi po. Yan naman yung lagaslas ng tubig. Oh, gusto mong pumunta?
Ha?
Oh, yan.
Hindi na.
Baba na. Hindi ka na matatakot. Nakikita na yung baba.
Wala na nangyari.
Ayun, may biglang liko dun.
Ano pinatumba?
Oo.
Ang tagal na yan, no?
Naglalakad sila ng layo pa. Abutin talaga kayo ng dilim dyan.
เป็นที่ท่องเที่ยว ทางตรงนั้นคือป่าไอ้สัตว์แล้วกู
Eh, nag-shortcut siya dito sa kabila. Dumaan. Siyempre, taga rito siya. Alam niya yung pasikot-sikot. Eh tayo.
Tinatakbo pala talaga nila.
Kabaw ka.
Wala na, joke lang. Ang tibay ng legs nila.
Yan na kaya yan? Ha? Maba- malayo pa ata eh. Ano, lakarin pa rin.
Tingnan ko. Ano nga?
Tingnan mo kung ano, gaano pa.
喝点水。
No.
我想吃那个牛面去。有个那个邓丽君的，啥的？我搜搜。啊，我看看远不远。我我离你那也不近啊。
No entry. Yan, may mga ano. Hana, gaano pa kalayo? Ayan guys, hindi na namin alam. Dito kami sa ano, may mga sasakyan na dito. Kung lalakarin pa namin or sasakay kami. Okay.